Hi guys, iya kita sa uh, Kabanlukan uman guys. Ay, kanami ton iya ro hangin, malamig, kabaskog to guys ro hangin, oh. Tan-awa, ang ganda ng ulap ng panahon. Ayan guys. Oh. Napaka-cloudy guys. Ay, si pareng Rio niyo, oh. Yung kahoy, panggatong guys. Gatong panggatong. Ito mas nang turi, oh. Gaano mo guys. Wow, nami ang eubog ning putot ah. Tot! Klaw! Ito yung mga batutay guys, oh. Nami dikara malilim, abo ang hang, maano ro hangin guys, mabaskog. Ano, abo atong panggatong, oh. Hindi na natin kailangan bumili ng gasol. <laughs> Ayan, abo atong panggatong. Kahoy lang, ay sapat na guys. Mas maganda pa nga pag sa kahoy ko gagaha. Ayun, si Nong Turi guys. So, ayun, oh. Magueang anday Pareng Rio nyo. Ayan, arado sanda it lupa, tanom sanda it saging dikara nga mga kutkutan nga nanda dikaron. Ewan ko lang kung ano pa ang itatanim nila guys dito. Ayan. Ganda dito guys, oh. Diyan. Welcome sa Kabanlukan it Tambuan, Malinao, Aklan. Ayan. Ganda na, mayad ngani nagsilak-silak eon. Mikmik! Kang! Chichi Mikang Kang ah. Kang Kang! Ang buko, amoy-amoy na gid ay putot nga <laughs> buli. Klaw! Ah, bag-ong paligo sa guys ang mga batutay ngara, oh. Mga mahumot makaron, pilang adlaw ay ay madatang hugom. <laughs> Klaw, ato tayong munot ah. Gaoy, siguro mat binaktas. <laughs> Gaoy, masanang gawas ay. Ah, busog, merienda kita guys it kamote ag lagang saging. Ayun, layo na yung turi guys, oh, sa dulo. Yan, ang ganda dito, yung mga balinghoy guys, oh. Ayan, mga puno ng balinghoy hanggang doon sa dulo. Ayun, mga balinghoy. Sarap yan pag magbunga na guys yung balinghoy. Kamoteng kahoy ba? Yan, napakaganda guys. Ganda ng lugar dito. Malilim at mahangin. Sobrang hangin guys. Ang sarap. Ah, dito tayo sa ating uh, ano guys, ayun, ang dami na, na ano ni Rio, ni pareng Rio yung kahoy. Panggatong. Mikmik! Kang! Ay. Hi guys! Ah! <laughs> Ay, sarap ng hangin. Diyan.
Ano. Ayan, made nga ni, nagsilak ko guys. Ayan, parang Rhea yung ano ang kahoy. Ang dami na.
Hi guys! Iya kita makar sa banlok ang mapatutay. Liquid dance! Ang ang mikmik, ang bagong paligos na guys. Oh. Mm, kamot-kamot ang mikmik ah. Mm, mm. Amoy shampoo ang mikmik kong dancer. Dancer ang mikmik. Mm, nami daw. Puti umat ang mikmik ko. Puti umat ah. Ilang adlaw ay anong kulay man mo kara. Ha, puting ko man sa pilang adlaw. <laughs> Hmm, mikmik ko. Ang bango-bango na mikmik. Ang bango-bango na mikangkang ko. Gigil na naman si Mami sa mikmik ah. Kangkang. Kahoy kita guys oh. Gatong. Mm. Pulot-pulot lang. Atong makita nga mga kahoy kara. Tut! Tut! Sarap guys ang hangin. Tut! Ay, klok, klok. Klok, klok. Eh, saging.
Nain ko na.